Hi guys! Welcome back sa aking channel. Si Pretty Gem Guts po ito. Uh, may tip lang akong ibibigay sa inyo once na magpapa-biometrics kayo. Kung kayo ay mag-apply papunta dito sa Saudi, kailangan mag-research muna kayo para malaman ninyo kung ano ang mga kailangan gawin bago kayo magpa-biometrics. Ito lang guys, aalagaan niyong mabuti ang inyong mga daliri. Ayan, napaka-importante po ngayon nito, lalo kapag mag-a-apply kayo dito, dito sa Saudi. Lahat po ay gagawin, dadaan sa pagbabiometrics. Ngayon, ang tip ko lang po sa inyo, kung kayo ay medyo naging manipis na yung mga daliri, or lalo na yung mga naging mga nanay or yung mga masisipag, lalo yung mga domestic helper natin na masisipag, Uh, karaniwan kasi mga pagod na yung ating mga kamay or ating mga daliri. Eh, syempre, ito lagi ang ating ginagamit, di ba? Ngayon, may tendency talaga pag kayo ay gumamit ng mga sabon, det-, or yung mga detergent, yung mga Zonrox, yan, lalo yung, la-, lahat ng matatapang na nahahawakan natin or ginagamit natin sa bahay. Lalo na yung mga ano, dishwashing, yan. So, ganito lang guys, para makapasa kayo sa biometrics, kailangan, uh, kung kayo ay nag-a-apply na, iingatan nyo na itong inyong mga kamay. Kung, kung ano, dap-, dapat ang gagawin ninyo para ma-, malesen yung pagnipis ng ating mga daliri, gumamit kayo ng mga gloves kapag kayo ay maglalaba, maghuhugas ng plato, or yun nga, maglilinis ng bahay, gagamit kayo ng matatapa-, matatapang na panglinis. Gumamit na kayo ng gloves basta kung kayo ay may balak na mag-apply abroad papunta dito sa Saudi. Kasi napaka-importante ngayon lahat ay dadaan sa biometrics. Ang tip ko pa sa inyo ay gumamit kayo ng ito, Vaseline. So umpisahan na ninyo ngayon habang kayo ay naghihintay sa inyong apply at hindi pa kayo natatawag para magpa-biometrics. Biometrics. Alagaan na ninyo ng Vaseline or lotion na hindi ganun katapang. Uh, ito, ito halos ang ginamit ko uh, bago ako magpa-biometrics kasi nag-apply ako as family visit visa. So marami akong nakasabay doon, mostly mga nag-a-apply as D H na T H ganon. Hindi ma-read ang kanilang mga finger sa pre, uh, biometrics. So, syempre, kung hindi na, hindi nag-fail yung biometrics ninyo, uulit kayo at uulit pa rin kayo kung sakaling hindi, hindi siya na-read, di ba? So, eto na lang gamitin ninyo. Ayan. Hindi ko, hindi po ito sponsor, pero uh, petroleum jelly or Vaseline ang ginamit ko para bumalik yung mga Ito dito, yung guhit or yung ating mga guhit sa ating mga daliri. Iyan, kasi ito yung i-read ng biometrics. So, dalawang kamay yan guys. So, kailangan alagaan nyo siyang mabuti. Huwag nyo siyang hayaan na mag-dry. Kung gumamit man kayo ng mga matatapang na mga solution like Zonrox or dishwashing, pagkatapos ay lagyan nyo ng lotion, pwedeng lotion or and, uh, virgin coconut oil, pwede rin yun. Tapos sa gabi, lalo sa gabi, pagka bago kayo matulog, uh, kailangan lalagyan nyo din siya nito. Ang isa pa, kung talagang medyo matindi na at hindi na talaga ma-read ang inyong mga, mga daliri, kailangan uh, balutin nyo siya. Una, lagyan nyo siya ng petroleum jelly or, or oil. Tapos, maglalagay kayo ng plastic. Yung, di ba merong plastic na pang gloves? Yung plastic lang pwede na yon. Tapos, lagyan nyo muna lahat, lahat ito. Yung mga tips, pinaka-tip ng inyong mga fingers or yung mga daliri. Tapos, lalagyan nyo siya ng plastic gloves. And then, balutin nyo siya. Kung meron kayong, uh, yung parang cotton ba yon na gloves, meron yung tela, di ba? So, patungan nyo siya para pag natulog kayo, hindi siya ganun kaingay. So, hanggang umaga, yun ang ano nyo, uh, hanggang umaga nyo siyang uh, balutin. Yun. Para maibalik yung mga guhit ninyo dito sa inyong mga daliri. Napaka-effective niya guys, kasi ako, nag-aalala din ako nung una dahil nga, syempre mahirap na bumalik. Pero nung nagpunta ako ng V F S, eto tinanong ko na rin sa kanila. Kasi nga nag-aalala ako, what if hindi po ma-read yung aking mga, mga fingers sa biometrics? Ano po ang magiging solusyon? Sabi ni, sabi ni, sabi ko sa kanila. Tapos sabi nila, kung if ever na hindi ma-read talaga yung inyong mga daliri or guhit, guhit ng inyong mga daliri sa biometrics, hihingi kayo ng or kukuha kayo ng medical certificate sa clinic. Yun ang sabi sa akin. So, kung yun daw, i-allow daw nila. Pero mas maganda kasi pagpunta nyo doon, kailangan ma-read na talaga siya. May time din na papabalikin pa kayo, bibigyan din kayo ng time para maibalik yung guhit ninyo. Kasi kalimitan na nim-, nagiging manipis na ito kakagamit natin or ka-, napagod sa pagtatrabaho na rin sa bahay, lalo na yung mga nanay na, na gusto mag-apply ulit abroad. So, yun lang ang tips ko guys. Sana makatulong ito sa inyo.
Petroleum jelly, um, virgin coconut oil, ano pa ba? Lotion, ayun. Basta wag niyong hahayaan na magiging dry or magkakaroon ng sugat-sugat ang inyong mga kamay or else, ayun, magpapabalik-balik talaga kayo sa V F S Tasheel para magpa-biometrics. Para less na rin ang punta ninyo at maging okay na siya pagpunta nyo sa biometrics or kung magpapa-biometrics na kayo. So, yun lang ang gawin nyo guys, madali lang. Tiyaga lang. Basta mag, pag gusto nyo mag-apply, umpisahan nyo nang gumamit ng petroleum jelly or co-, virgin coconut oil, lotion. Basta wag nyo hayaang mag-dry at masugatan. So, yun lang guys. Sana nagkaroon kayo ng tips sa, uh, akin sa pag, kung paano makapasa sa biometrics. Okay guys, bye! Don't forget to like and subscribe sa aking channel, Pretty Gem Guts po. Um, i-, i-click nyo yung notification bell para sa mga susunod ko pong mga video. Maraming salamat! Bye!